Ah, alamang. Ibang klaseng luto yan, ano? Alamang pala yan?
Yung yung kaila ano, kaila Ika, ang ganda ng mga ano nila, yung maliliit na hipon. Sariwang sariwa.
Ah, alamang pala. Bale, ang tawag niyan, tortang, tortang alamang. Anong hinalo diyan?
Harina.
Harina, carrots,
Sibuyas, bawang.
ha?
Sibuyas, bawang, itlog.
Sibuyas, bawang. Ganyan pala ang pagtorta ng alamang. Overloaded. Overloaded. Maraming halo pa. May karne pa yan.
Wala.
Alamang, guys.
Kaligini, para bibili lang ng ano doon sa kabila.
Ganyan pala gagawin sa alamang para masarap. Alamang, alamang, alamang. Tortang alamang.
Akin na!
Doon ako pumila sa kabila.
Kala ko nagmarites ka pa eh. Diyan kay Natnat eh.
Wala na sa natin na mag-isa.
Lalagyan ng sarap-sarap. Ayun, sarap-sarap guys. Alamang to guys, alamang.
Hindi mo naman pag-alo.
Kailangan daw galingan to paghalo guys.
Dalawa yun.
Huwag mo ko isama.
Akin na yan, Palit! Ano talaga laman?
Hindi pa nga nahalo maigi eh.
Akin na, tama na yan.